Ayan, si Dara. Ilang taon na si Dara?
67.
Oh, 67 years old na siya, pero malakas, naglalaba pa, at hindi niya nakakalimutang magsimba every Sunday. Pang magpasalamat sa Panginoon. Ayan po, hindi na dinadalaw ang kanyang mga anak. <laughs> Hindi niya nadadalaw ang kanyang mga anak, pero mukhang 55 pa rin. Mga senior citizen, ayan na si Dara, walang work yan, pero hanggang ngayon hindi pa siya nagpe-pension.
Sino pong
Ayan, dapat yung mga ganon, yung mga walang work at yung mga hindi sinusuportahan ng kanyang mga pamilya, yun yung mga unang-unang sinusuportahan. Kagaya ni Dara at yung mga disability na senior citizen. Ayan po. Ayan, malakas pa yan.
Kasi po ang sahod namin sa senior citizen, sabi po nila, malapit na.
Pero hanggang ngayon, wala pa rin.
Pero hanggang ngayon po wala pa. Hindi pa po namin.
Matatapos na yung 1 year, wala pa siyang natanggap kahit isa. <laughs> Kaya hanggang ngayon, hanggang dito na lang po. Bye-bye. Like, share, and comment.
Bye-bye po.
Thank you po.